Hello everyone! Ayan, samahan niyo muna ako mamasyal dito sa kabundukan. Ayan, let's go. Ayan na po. Maglakad-lakad muna tayo saglit dito. Ang sarap ng hangin. May mga courses dito. Dito, dito malilim. Dito tayo. So medyo mainit-init. Malamig kasi doon sa lilim. Dito tayo sa medyo nabibilad. Para hindi tayo lamigin. Wala pati akong dalang jacket. Wow, ang ganda ng mga flowers. Oh, wow. Ayun. Hindi sila. Pakunti-kunti lang sila. <clears throat> Parang hindi na masyadong naaasikaso dito. Oh. Mana, nasa gilid-gilid lang po ang magandang flowers. Ayan. Ang ganda nila, newly bloom. Oh. Oh, wow. Wow, wow, wow. May hangin-hangin pa. Dito din medyo madami-dami. Wow. Kakatuwa, ang saya-saya naman. Parang, parang they welcome you. Welcome to the forest. Winter garden. Ayan. Gyeoul Jongwon. Wow, ang gaganda nila. May dalawang ibon din dyan, no? Lumipad na. Wow. Wow, ang ganda. Ito naman mga wild roses. Hindi masyadong halata dahil white lang sila. Ayan, maliliit lang. Lahat po yan, ganyan. Ayan, no, namulaklak na din sila dito. Wow. Meron din dito mga nakatago lang. Wow, ang gaganda nila. Oh, pero ang bangbang, ang sarap ng amoy. Parang young lady <laughs> ang amoy. <laughs> Wow, ang ganda. Wow, kaganda-ganda naman.
Eto naman. Ano kaya itong kahoy na to? Oh? Ang dami niyang bunga. Oh, hitik siya sa bunga. Wow. Pwede kayang kainin niyang pwedeng pitasin. Dito naman po may mga stone benches. Ayan, oh. Mga upuan po yan, pahingahan. Oh, diba? Ang galing ng style nila. Ayan, aside, aside from stone, meron din mga benches na ganyan. Meron din ganito. Oh, diba? Ang sarap dito maglakad-lakad pag may kasama ka. <laughs> Kaso mo, wala tayong kasama. Kaya samahan nyo na lang ako dito. Maglakad-lakad sa kabundukan, sa kagubatan. Ayun oh, may, may water. Oh, yung mga bunga na ilipad na dito. Wow, ay dahon pala yan. Ano naman kaya ito? May tubig kaya yan? Choriak tang sinir. Uy, may tubig. Oh, ang galing naman. Oh, di ba nasa bundok yan? Hindi ko alam kung pwedeng inumin yan. Ayan, go on tayo. Sarap pakinggan ng mga ibon. Humuhuni-huni sila. Wow. Oh, eto may natitira pang flower na ganito. Azalea. Pero tapos na ang season nila. Late bloom na yan. Ito naman. Papuntang C R. Ayan, bathroom po yan. Ay, bathroom. <laughs> Comfort room. Dito lang tayo. Go on. Continue walking. <clears throat> Pasok naman tayo dito sa may mga lilim ng punong kahoy. Ayan, sarap dito. Ayan, sarap pasyal-pasyal. Pasyal-pasyal sa kagubatan. Ayun. Ayan, mga pine trees po yan. O, diba? Ang sarap dito sa ilalim. Preskong presko. Presko ang hangin. Ang sarap ng amoy. Fresh na fresh yung hangin. Yan, may mga ibong lumilipad-lipad. <clears throat> Oh, hindi nahagip ng camera.
Hanbat Sumugwon. Nasa Hanbat Arboretum po tayo. Ikot-ikot lang saglit. And then uwi na rin po ako. Naglakad-lakad lang dito. After work, dumaan po ako dito. Para magpahangin, makalanghap ng sariwang hangin, at makapaglakad-lakad na rin. Pag nakauwi na ako, doon na naman sa, sa garden ang aking tambay. Doon na naman ako mapapadpad sa garden. Magpapalipas ng oras. Hmm, ang ganda-ganda lang. Ito, ang ganda nito, ang flower nito pag ano, namumulaklak siya. Nagbibitay-bitay ang flower niyan. Nakalimutan ko kung anong pangalan niya. Oo. Kaso mo minsan may uod yan. <laughs> Mahuhulog na lang sa'yo yung uod. Pag hindi na asikaso. Pero ang, ang ganda ng lilim dyan. Ay, ginanyan nila. Lili. Ay, may nilagay din pala sila dyan para hindi mahulog yung uod. Ayan, I think that's enough for this. I-ano ko lang ng mga five, <laughs> ani, eight minutes. eight minutes na video. Mm-hmm. Ito na po ang gate dito. Lalabas na po tayo. Ayan, okay na to. Pwede ko nang i-cut. Ayan, thank you for watching. Thank you for watching. Bye-bye. Thank you for watching. Bye.